Ito ang aking nineteen ninety-six Pajero Junior at susubukan natin siya ngayon dito sa may malubak na paahon dito sa may Barangay Mabato. Tara! Okay. So sa mga nakakamiss kay Junjun, ngayon na lang ulit nakalabas si Junjun. Sama natin ang ating driver, Dan Batino. Shoutout sa'yo. Yan. At sa mga tropa mo dyan. Sino yung shoutout mo, Pops?
Lahat ng nakakilala sa akin, shoutout sa'yo.
Lahat na nakakilala. Yan. So si Junjun ang dinadrive natin, yung ating mini off-roader, yung ating uh, Pajero Junior. So iba pa yung Pajero Mini. Yung Pajero Mini, yun yung six hundred c c yan. Maliit yung makina. Ito yung twelve hundred, yung one thousand two hundred c c. four cylinder, four by four automatic. Pajero Junior. Yan. So ito three door lang to. Makita nyo yung likod. Yan. So mamaya pupunta tayo dito sa may papuntang Tagaytay. Tandaan namin yung Barandal. Meron kasi ritong off-road na daan. So pipicturean natin to doon. Tetesting natin yung kanyang four by four kung talagang aahon siya. Ang maganda ngayon, medyo maulan. Kung napapansin niyo yung windshield natin, basa na yan. Kaya medyo maganda ang laban. Nandito na tayo ngayon sa mga bung sa Barangay Bunggo. Shoutout sa mga kaibigan natin dito sa Barangay Bunggo. Yan. I-off-road natin to, yung daan dito na matarik, na malupa, na puro putik. Yan, mamaya papakita sa inyo yung daan. Yan. Bago ang lahat, isa sa mga napakagandang upgrade na ginawa natin dito ay nagpalit tayo ng brand new wiper motor. <laughs> Kasi ito, nineties pa to, ito yung orig ng Pajero. So talagang pagod na pagod na siya. So ang ginagawa ko sa wiper niyan dati dito sa motor na to, pag gumanon siya, titirik yan sa gitna. Ah, kambing! Ah! <laughs> Kasama sa adventure. Natatawa tropa eh. Oh. Ilag sa kambing eh.
Sinalubong.
Malasik na kambing yon, G. Lakas eh. O ayan. So hindi na pagod yung wiper motor, di ba, Paps? Naalala mo, pag winiper to dati, ginaganon-ganon pa natin. Tapos tinutulungan natin ng kamay. Kasi pag inabot siya ng hapo, ay talagang hapo talaga. <laughs> Ngayon, oh ayan, bago na yung mga bushing, mga dowel, motor, isang buo na. So parehas siya halos ng pang-adventure. Hindi ako nagkakamali, ang nabili natin ay pang-adventure na motor. Yun kasi nakasukat ng mga lagayan ng linkage, tapos yung mga butas-butas para dun sa firewall. So ayan, napakasarap ng may matinong wiper, lalo ngayon tag-ulan. Speedometer, temperature, fuel, all working. Ayan oh. four by four ready. Yun oh. Aircon, napakalamig talaga naman. At ang mga gulong natin, syempre, thank you Sailun Philippines.
Number one sa Japan. <laughs> Ay, hindi pala Japan yun, sorry. Sa Pilipinas na lang pala. So ayan, nandito ang Sailun sa atin sa Philippines. Kaya, thank you so much. Limang piraso ang gulong natin na Sailun, pati reserba. May sticker pa. Mamaya, videoan natin, picturean natin. Ito talaga yung gusto kong puntahan na daan eh, yung matarik dito. Kasi binibiro ako nitong tropa, baka daw hindi makaahon. Sabi ko, hindi ha. four by four yan, sir. Tsaka bigyan ko na rin kayo ng konting trivia, mga kaibigan. Etong Pajero Junior na to ay three speed lang. So kumbaga sa manual, tatlo lang ang cambio nito. one, two, three. Yun lang, walang kwarta. So ang napansin ko lang na weakness nito, kapag one hundred yung takbo mo pataas, eh talagang atungal na yung makina. Ang taas na nung R P M niya. Yan. Pero kung dito-dito ka sa looban, ahunan, yun yung strength nito talaga. Talagang pagtapak mo, iaahon ka talaga. Shoutout sa mga naka-e-bike. Yan, relax lang sila, no? Shoutout sa mga taga-Barandal, taga-Bunggo, mga taga-Tagaytay, yan. Papunta na kami sa inyo. Akit na kami. Tuloy natin yung video mamaya. Heto na. Nag-uumpisa na ang laban, mga kaibigan. Talaga naman. Light trail lang ba tawag dito, Paps?
Right way.
Light lang to, no? Hindi pa heavy to, no? <laughs> Ang sarap naman ng suspension. Talaga naman pangbakbakan, eh. Hindi ka maaawa, eh. Kasi built naman talaga siya pang ganyan. Ayun, oh. Doon tayo pupunta, oh. Ayun, oh. Yan, dyan tayo pupunta. So, medyo ang downhill muna tayo. Yan. Tapos mamaya uphill naman tayo doon. Kaya pala yung mga nag-off-road, dahan-dahan na sila, no? Baka tumaob, eh, no? <laughs> Oh, logi rin.
Slow gear lang.
Okay lang yan.
Ah, di tayo mabilis.
Naks. Hindi, i-crawling mode mo. Naks. <laughs> May crawling mode pa.
Pindutin mo. Pindutin yung deep lang.
<laughs> Wala nang deep lock, deep lock to. Puro deep to. Ay. <laughs> Deep lock. Differential pala yun.
Ayan sila.
Oh, talaga. Ang ganda ng daan dito. Pag talagang ganito yung mga sasakyan mo, di ka manghihinayang eh. Kumbaga, ano eh, no? Dito talaga siya dinadaan dapat, yung mga pang off-road eh, no? Ayan, oh.
Totoo na mga baby girls. Ah.
Tutuwa na sila, mga bata. Sabi, ayan, ayan, may maliit na off-roader. Video natin. Kuya, natanggal. Kuya, natanggal.
Ah,
Tanggal pa.
hindi tayo pwede.
Ayan. Doon na tayo mag-shoot sa gitna.
Okay, okay.
Pero lalakad muna ako papunta doon. Teka lang. Baba muna ako. Ito yung ating Pajero. Talaga naman. Susubukan natin siya ngayon. Si Junjun yan, oh. Mini off-roader. So, aakyat tayo doon sa Matarik. Ayan. O, tara. Lalakad muna ako para ma-video ko yung pag-ahon niya. Teka lang, ha. Ito na.
Akala mo, ang laking Pajero pag titignan mo sa malayo. Oh. <laughs> Nakakatuwa itong Pajero na Junior na ito. Ang driver natin ngayon ay walang iba kundi ang ating tropa, Dan Batino. Parang masarap din gawing ano to ah, hobby tong off-roading ah. Yung mga tutu-, tutalay kayo ng ano no, ng ilog. Ayan oh. Mataas din kasi itong Pajero na to eh. Hindi ko pa to nililift, standard pa yung height nito. Nilakihan lang natin yung gulong. Sailun Terra Max all-terrain na two three five seventy-five by fifteen. Wala, kayang-kaya. Yun oh. Solid suspension. <laughs> Ang liit lang pala. <laughs> Kaya? Sige na, iwan mo na ako. Kayang-kaya. Hindi walang dumudulas oh. Naka four by four to ngayon, sigurado. Kasi rinig ko yun sa tunog ng makina eh. Pag apat na gulong yung bit-bit niya, yung naka four by four, mas maugong. Pero pag four by two lang, yung likod lang ang gamit, medyo magaan sa makina. Pero tama lang naman kasi yun naman talaga dapat yung gamit mo sa ganitong kalsada. Pero kung hindi na madulas, pwede na rin four by two. Kaya din yan. Kumbaga, sinulit lang natin yung feature niya na four by four. Dito lang naman niya magagamit eh. Oh, thank you, Sailun. Shoutout sa inyo. two three five seventy pala ang ating tires. Noy, kamusta?
Kayang-kaya.
Basic?
Kahit tanay ito.
Ay, Tanay. <laughs> Tara, Tanay na. Rekta mo na, Tanay. May motor sa likod, tara na.
Oh, teka na.
Paunahin mo na. Hindi, mauna ka na. Kasi walang balanse yan. Mauna na tayo. Sira, magbabalance pa tayo. Dire-diretso lang. Sarap naman yan. Grabe oh. Para siyang ano eh, no? Nasa natural habitat siya eh, no? Yan daw, walang kalampag. Oh, yung motor, easy lang sa kanya, matangkad eh. Pero yung sa mekaniko natin, yung naka-lowered, suko dito eh. <laughs> Parang magandang hobby no yung ganito, no? Yung pick up mo, ginaganito mo.
Hindi, wag.
Bakit?
Saya Max.
Sayang yung mags.
<laughs> T.
<laughs> Ano ba yung mags mo nun? T na dibente, no?
twenty twenty.
Aray ko. O, ayan. Nakaka-enjoy naman dito. Wala na, yun lang. Maiksi lang to eh, no? Yun na yun. O, paano ba yan mga kaibigan? Maganda lang, na-picture natin siya doon sa Malubak para meron lang tayong uh, remembrance sa kanya kasi baka i-let go na rin natin to si Junjun eh, kasi Magbabawas tayo mga project. Itong mga nakaraan eh, kailangan na natin magbawas. So, baka ito, yung Daihatsu, at saka yung Sprinter ang i-let go natin. Abangan nyo na lang yan mga kaibigan. Alam nyo na kung saan to makikita. Sige, update na lang tayo. Pababa na tayo ulit. Downhill na tayo. Balik na tayo. <laughs> Hindi na kami tutuloy ng Tagaytay kasi wala naman kaming gagawin doon. Dito lang talaga namin gusto i-try. So, okay na. Abangan ang mga susunod na kabanata kay Junjun. Bye-bye!